Hey guys! Nandyan pala kayo guys. Guys, kayo ba ay isang empleyado at magbabalak magnegosyo? Bago nyo pasukin ang negosyo guys, pag-usapan muna natin ngayon. Para at least, handa kayo. Hindi tayo maging iyak-tawa. Di ba guys? Tara, pag-usapan natin. Alright guys, kain tayo, tanghalian, sabaw tulingan. Mayroon tayong ukoy, pero dulong yan, at pritong tulingan, at pangpapugi, pang pamayaman na piling, at siyempre yung pang gulay-gulay natin. Yan. Tsaka prutas na rin. Okay? Alright guys, kain tayo guys. At the same time, magkwentuhan tayo regarding sa mm, nawala yung mukha ko. Mm. Yan. Okay. Okay guys, ikaw ba ngayon ay isang empleyado, di ba? Gigil na gigil magnegosyo. Ano bang katotohanan ng pagninegosyo guys? Di ba? Ako guys, bago ako nag-retire sa trabaho, pinasok ko na ang iba-ibang negosyo. Pinasok na siya. Ang tanong, yumaman na ba ako sa pagnegosyo? Hindi pa. Kasi ang hirap. Nung nagtatrabaho pa ako, ang pinapangarap ko, sana makapag-retire na ako, makapag-resign na ako. Kasi napapagod na ako talaga eh. Biyahe, tapos yung pagalitan ka ng boss mo, tapos palagi kang tinatakot, tatanggalin kasi gwardiya ako eh. Officer ako ng gwardiya eh. Ngayon, may nakausap akong negosyante na isa, ang sabi, hindi ganun kabasta-basta ang pagninegosyo. Kung gusto mo magnegosyo, Ngayon pa lang, magnegosyo ka na. Sabi ko, paano yun? Eh, nagtatrabaho ako, eh, nagninegosyo, ganun. So, kinalaro ko, paano yun, kuwan? Ibig sabihin, ang negosyo ay, kumbaga kuwan ba, para ka naghukay ng kayamanan na tapat-tapat ba? Ano yung tapat-tapat, guys? Yung paghukay mo, nakahukay ka ng ginto na hindi lahat ng hukay ay nakuku-, nakaku-, nakakuha ng ginto. Ganun. So ngayon pa lang, sabi niya, habang nagtatrabaho ka, kumbaga maghanap ka ng negosyo kasi hindi nga basta-basta na pag ninegosyo ay nandyan na agad, yayaman ka na agad, o lalago na agad. Ah, ganun pala yun, sabi ko. So mula noon, hindi kasi ako, nung bata ako, negosyante na ako, pero hindi kasing talino ng iba. Kaya noon, mula noon, sabi kasi nung negosyante na yun na handa ka palagi kung may opportunity na dumaan. May opportunity na dumaan ba? Handa ka palagi. At marunong ka tumingin ng opportunity. Sabi ganun. So mula noon, tinanom ko yan kasi, eh, tinanom, tinanom. Tinanim ko sa isip ko yun. Kasi nung kabataan ko, wala akong inisip kundi mag-empleyado eh. Kaya lang nakikita ko na, ba't yung mga insik parang halos yata nagninegosyo tapos hindi nangangamuhan tapos sila yung amo. Mula noon guys, kain muna. Sausaw. Mm. Itong asawa ko guys, hindi siya negosyante. Hindi siya negosyante. Nahiya siya magnego-, maghiya siya na magtinda. So, ako lang. Ako lang muna. Una, nakikita ko dun sa trabaho ko, kulang ng saging. Ginawa ko, tinda ako ng saging. Kasi nahirapan na ako kasi para ako nagdi-distribute ng saging, ako ang bibili, tapos naka-duty ako, dose oras ako naka-duty, hirap na hirap talaga ako. So, natigil yun. Ngayon, tiningnan ko yung inuupahan namin bahay, yung bintana, Pinaalam ko sa may-ari na pwede magtinda kahit pa isa-isang kape, ganun. So nangyari, pinayagan kami. Ang misis ko ayaw, sabi ko, kuwan mo lang, kahit na kuwan yung, kuwan ba, kahit makabenta ka lang ng isang daan isang araw, tapos may tubo na twenty, okay na yun. At least kahit papaano, dagdag. Iba yung bawas, di ba? Nakadagdag sa budget mo. Tapos yung perang nire-remit ko sa'yo, kahit papaano, mapahaba ang buhay. Di ba? Dahil doon sa tindahan. Ganun yun, guys. Tapos, marami akong pinasok na, kasi may, may kasama akong yumaman din sa pagninegosyo, guys. Kasama ko sa gwardiya. Shout, shout, shout out kayo sa'yo, kabayan. Ang palayaw niya kasi kabayan. Noong nasa Makati pa kami. So, ngayon, lalo akong nakuha sa pagninegosyo. Kasi, kuwan eh, yung nainggit ako dun sa kasama ko, na, na yumaman na. Hindi, hindi yung mayaman guys ha, milyonaryo na talaga. Yun si kabayan. Hmm. So, hindi siya mayaman ha. Milyonaryo talaga, naging milyonaryo siya. Ang naging, naging, ang dami rin niyang ginawang op, ng negosyo yun. Ang dami niyang nagawang negosyo yun. Ang isang isang negosyo lang nagpaputok sa kanya. Office supply. Anyway, ibang kwento yun. So ako, ginawa ko yung ginawa. Alam niyo ba guys na namimili din ako ng chiki sa, dati sa dati kong pinagpapasukan ng trabaho. At naging operator ako ng padyak dito sa amin. Lahat yung palpak guys. Isipin mo kung kung ikaw ay mag-retire agad sa pangamam-, pangangamuhan dahil inisip mo may negosyo ka na. Malabo yun guys. Walang pang ganun. Anyway, kahit saan akong pumunta guys na, na bahay dito sa Manila, kung saan ako mangangamu-, mangangamu-, ah, mangangupahan, situit ko na nilalagyan ko ng tindahan. At puro lugi yun. <laughs> Puro lugi yun. Kasi nga, hindi ako makakapag-manage Yung asawa ko lang. Napipilitan lang yung asawa ko i-manage kasi pinipilit ko. Ganun. Ngayon, pinasok ko yung utang. Pautang ba? Pinasok ko. Simula lang maganda magbayad, guys. Pag nakautang na siya ng tatlong beses, nagpipid na yung ugali nila. Lahat sila. Lugi na naman. Di ba, guys? Lugi na naman. So, talagang inisip ko, grabe pala itong magnenegosyo tayo. Kaya pala sabi ng ibang mga negosyante, bago ka bumitiw sa trabaho mo, kailangan sigurado ka na sa negosyong pinasok mo na binibigyan ka na ng kita. Tulad ko, nung panahon na yon ay isa akong breadwinner sa pamilya. Pero pinagsasabay ko yung trabaho at saka negosyo. Pero puro palpak. Itong, itong pinag-uusapan natin, guys, hindi ito tungkol sa tagumpay. Tungkol to sa totoong mangyayari sa'yo pag pumasok ka ng business. Kasi baka nanggigigil ka sa sarili mo na gusto mo na mag-retire at wala na akong kanin, tuloy natin. Sandali. Ayun nga guys, tuloy tayo. Nanggigigil ka, gusto mo na mag-retire sa trabaho kasi nga gusto mong yumaman <laughs> at magnegosyo. Hindi ganun yung guys. Hindi ganun. Tandaan mo, dahil sa YouTube, guys, dahil sa YouTube, ang daming nag-open up ng mindset, ng pag-iisip. Daming mga negosyante na mga na mga successful na ginawa nilang content ng regarding sa business kasi alam nilang yun ang kinakagat ng nanonood. So lahat halos ng mga tao ay nag-o-open up regarding sa business. Ngayong panahon na to ah. Kaya kung hindi ka nakahukay ng area, yung ibig sabihin, hindi ka nakakuha ng kuan ng isang business na para sa'yo, talagang napakahirap. Napakalaki ng kuan, ng competition. Anyway, Bakit ko, bakit ako nakapag-resign, nakapag-retire ng, ng trabaho at nag-business? Umangat na ba yung business ko? Hindi. Struggle nga eh. Anyway, may tindahan kami at hindi talaga namamanage ng asawa ko. Since nung panahon na yon, sabi ko, mag-resign na lang kaya ako at i-manage ko yung business. Sabi ng asawa ko, paano yung panggulo natin? Sabi ko naman, yung isang anak namin na, yung dalawang anak namin nagtrabaho, minimum lang din, kinausap namin. Pwede bang ikaw sa kuryente tubig muna at ikaw sa pagkain? Itatry kong mag-business. Itatry kong tumutok sa business, sabi ko. So, pumayag yung mga anak ko. Pumayag. So, nagbukas kami ng business. Traditional business. Tindahan. Eto na. Pagbukas ng business namin, first month, ang ganda ng kita. Pagkadating ng isang buwan, ang ganda ng kita, nagkaroon kami ng expansion. Ibig sabihin, bumili agad kami ng mga mga gamit tulad ng refrigerator. Dinagdagan namin agad. Kasi ang ganda ng palo eh. Ang ganda ng palo. Second month, tumuloy-tuloy. Tumuloy-tuloy siya, guys. Ganda na. Sabi ko, ito. Ito na yung the best. Sabi ko. Ito na yung maganda to. Kung tumuloy-tuloy. So, nag-isip ako na ano na mga dapat plan kasi ninisip ko maganda ang kita eh. At nagyabang na ako sa misis ko. At yung pagkain namin, kami na sumalo. Kami ba, kami natira na sa bahay, hindi yung mga anak ko kaya. Yung mga anak ko, sagot nila sarili nila. Baga, yung sa isa na lang anak ko kasi nag, parang nag-rely sa akin eh.
So nasagot yun. Pagdating ng third month, kami na bahala. Pagpasok ng apat na buwan guys, nagulat ako. Kanya-kanyang bukas na ng tindahan ang aming mga kapitbahay. Kanya-kanya ng bukas. Puti. <laughs> Kanyang-kanya na ng bukas ang tindahan ng mga kapitbahay namin. Doon na bumaba ng husto ang sales namin guys. Sumadsad talaga ng husto guys. Eh ako pa, ang patakaran ko, <laughs> Guardia style. Ano yung patakaran ng Guardia style? Ang patakaran kasi bilang gwardiya ako, trust no one. Hindi ako nagpapapasok ng utang. Hindi ako nagpapahiram ng bote na walang deposit. Kasi yun ang nagpapalugi. Eh, mga kapitbahay ko, pahiram ng bote, papasok ng utang, tapos na ang lahi. Ang ibig kong sabihin guys, pag may negosyo kang pumapatok, siguradong kakalabanin ka. Ganun lang yun. Hindi ka pwedeng kumampante. Hindi mo pwedeng kampantihin sarili mo na, kuha na. Yun ang sinasabi ko. Mabuti na lang at sa pagkain, nasusuportahan ako ng mga anak ko. Pag alam nilang wala akong kulang pambayad ko sa tubig, kuryente, nasa, pupur-, nasa suportahan nila. Ganun yan. Ngayon guys, yung negosyo ko, pangkain lang. Pero walang pag-ipon. Hindi ka pwedeng yumaman. Pang araw-araw lang. Ganun. Malaki palang bagay sa negosyo ang tinatawag na location. Kaya pala yung mga ibang location, sobrang mahal. Pag lumabas ka sa lugar namin at maghanap ng location, sobrang mahal na ng pwesto. Ganun yun guys. So huwag niyo isipin na kailangan may pangsuporta kayo sa pangganon. Kung aasahan nyo agad ang negosyo nyo, delikado. Delikado ang kalagayan nyo. Kaya ako naglakas loob naman na mag-resign kasi wala na akong pinapaaral. Yung bunso ko, government naman yon, nasasagot naman yung pang-araw-araw niya sa tindahan, pero hindi nga ikakayaman. Okay? Yun yung guys. Kaya pala yung ibang negosyante, yung mga yung mga sikreto nilang galawan, hindi nila sinasabi yun. Kasi doon nagkakatalo. Eh, ang negosyo ko kasi ay traditional. Tindahan. Kaya madaling gayahin. Di ba? Nung panahon na nagbukas ako, walang ganong tindahan sa kanto namin eh. Halos ako lang at saka yung may isang tindahan. Pero mas lutang yung tindahan ko eh. So nakakalamang ako doon sa una-unang nagtinda sa akin at hindi rin seryoso sa pagninegosyo yon. Ako kasi talagang wala na akong trabaho, doon na ako na umaasa eh. So pinagbutihan ko talaga. Kaso lang, salitang, salitang Bisaya, nabugsaw. Nabugsaw. Yun yung guys. Yun ang katotohanan sa pagninegosyo. Kasi baka nanggigigil kayo na gusto niyo magnegosyo, kailangan may nakaback up kayo na pangkain talaga. Pang ganun. Yun na lang ang problema natin eh. Di ba? Ako naman, sa ngayon, una-una yung capital. Pag sumabay ka sa labas, kakainin ka ng buo. Kaya kailangan, kung may negosyo ka, dapat dahan-dahan ang angat. Ganon. Ganon ba? Kasi parang ikaw yung na, nakasanayan ng tao. So, aangat ka ng dahan-dahan. Yun ang katotohanan, guys. Kaya kung ikaw empleyado ngayon, palagi kong nakikita yan. At sa sarili ko na rin dati nung nag, nag, nagtatrabaho. Mabuti pa magnegosyo na lang, walang amo. Wala nang amo. Pero pag pumalpak, yari ka naman. Di ba? Ah.
Pag pumalpak yung diskarte mo at may pamilya kang umaasa sa'yo, mahirap. Mahirap guys. Kasi bakit? Pagkain nyo, pang-araw-araw nyo, hindi pwede ha. Tulad kami mag-asawa ngayon, kaming dalawa ay nagmamanage sa tindahan namin. Hindi pa naman kami pinabayaan ng tindahan namin, pinapakain pa naman kami. Kaya lang, nagra-right, nag, nag, nagra-rat race kami ngayon. Rat race ba? Pabilog lang. Habol lang. Anyway, ang kagandahan naman ay, yun na nga, wala kang amo, sarili na natin. Pero yung pakikipaglaban sa pagninegosyo, <clears throat> pag-isipan nyo na mabuti guys, at maghanda kayo ng pinang, pinakakutsyon nyo na bumagsak man. Hindi kayo mapunta sa, baga, direct hit sa floor. Ganun. Ganun yung guys. Kaya tayo, kayo mga nandyan na kung may nakakapanood sa akin ngayon na na kuwan, yung gustong mag-retire na, gusto na magnegosyo, ah, uh, ang sabi nga ng mga negosyante, take action. Action daw ba? Take action. Tama yun. Pero gawin nyo habang nagtatrabaho kayo. At ganun nangyari doon sa kasama ko, yung yumaman, naging milyonaryo. Kahit ano-ano din pinasok nila doon. Talagang nakatama lang talaga ng isa. Napakaganda ng istorya nung kasama ko eh. Doon sa Makati. Ngayon ginaya ko, kala ko naman may sarili, may kwento rin ako na tulad ng success sa ginawa na nangyari sa kanya, wala rin pala. Anyway guys, nakikipaglaban pa naman ako sa pagnenegosyo. Baka ka ako kasi mahina na ako rito, mahina yung diskarte ko, kaya hindi nakaangat ng gusto. Pero nakikita ko talaga, ang pumatay sa business ko, ang hindi naman na, hindi pa naman natumba yung business ko, nanatili naman siya nakatayo. Kaya lang ang, ang pumatay, ang bumanat talaga sa hina ng sales namin ay ang competition. Yung mga kapitbahay ko, nagulat ako na matagal sila nakatingga doon. Yung tindahan ng na tinitindahan ko, matagal nakatingga yun. Walang nagtitinda doon. Ako na lang nakaisip magtinda. Sila, nakatingga sila, hindi pa ako nagnegosyo. Hindi nila ginawa magtinda. Kung kailan ako nagtinda na at gumanda yung takbo ng at nakita nila, Halos tuloy lahat ng bintana sa may lugar namin, may tindahan na. Kaya, ito pa masama. Kung ano yung mabilis na paninda, yun yung tinitinda nila. Kung ano mabilis ba? Yun yung tinitinda nila. Di ba? Tapos, yun na nga, iniobserbahan ka. Kung ano yung mabilis sa'yo, yun din yung tinitinda nila. Kasi hindi ako tumitigil sa pag-discover ng mga pro- produkto eh, para lang sa tindahan ko. Kaya lang, pag nakita nilang lumalakas, gagayahin na nila. Yun yun. Hindi ko naman sila pwedeng pigilan dahil wala naman sa batas natin yan. Kahit sino naman pwede magtinda eh. Okay guys, yun yun. Kaya, kaya ko binahagi sa inyo itong, yung kwento na to para maging aware kayo na baka sugod kayo ng sugod, tapos kayo yung kayo yung breadwinner ng pamilya nyo at bigla kang tumigil. Kailangan manigurado kayo na meron kayong pansitsa. Yun ang pinakamahirap sa lahat. Tapos, bigla ngayong, ako kasi hindi ko pinabayaan yung PhilHealth ko eh. Tsaka S S. Kasi magkasakit man kami, kahit papaano may maasahan ako sa PhilHealth. Meron tayong kuhan. Siyempre meron ng may konting backup na na cash in case. Pero hindi ganun la, makalang malaki masyado, hindi. Yun yun guys, kasi baka ako, baka ako kasi inisip nyo na ganun kadali magnegosyo. Yun ang katotohanan guys. Kung may nakita man kayong nakita nyo sa, sa, sa YouTube na mga negosyanteng ang pinapakita nila ay ang tagumpay sa negosyo nila para marami manonood sa kanila. Ako, ang pinapakita ko ay yung katotohanan ng negosyo. So guys, kita-kita tayo guys sa susunod na video. Bye-bye! Tamis.